Anak ng kaibigan niya at saka asawa. At saka hindi na nakabalik.
May laman.
Bro, ninglihok ang bintana, bro. Huy! So, hello mga idol, no. Magandang gabi sa inyo lahat mga idol. Sa mga solid supporters natin, no, sa dati noon na Team Watak mga idol, no. Magandang gabi. So ngayong gabi mga idol, andito tayo mga idol sa isang mission mga idol na <clears throat> madalian talaga ito mga idol, no. Emergency mission to mga idol. So kaya kami lang dalawa ni Idol John yung nandito. Pakita ka, bro.
So hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat. So ngayon lang tayo naka-collab muli ni Idol Jeth, no. So meron kaming special mission dito mga idol. Meron kaming pupuntahan, no. So yun mga idol, merong pumunta doon sa amin isang solid followers natin. Humingi ng tulong kasi daw yung kaibigan niya at saka yung asawa niya inatake daw doon sa bundok. So hindi pa matukoy kung anong nilalang yung umatake sa kanila. Palagay nila isa daw aswang. So yun ang alamin namin, pupuntahan namin kasi kawawa naman. So kahit may trabaho kami, pupuntahan namin yung area para sa kanila para makatulong din tayo. So tara bro, puntahan natin.
So yun mga idol, no. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-video mga idol, nakapag-upload ng mga video. So ngayon mga idol, emergency talaga ito mga idol kasi pinuntahan talaga tayo mga idol, no. So pinersonal tayo, hindi lang nag-PM kundi pinersonal tayo nga puntahan. Pinuntahan tayo. Kaya alangan naman mga idol na tanggihan natin mga idol. So kung meron naman tayong ikatulong mga idol, so tutulong tayo. So nandito si Jerry mga idol, no. Jerry daw pangalan niya. So ayan mga idol. So humingi siya ng tulong. So tara, tuklasin natin mga idol, no, at sana may makuha tayong impormasyon kung ano ba talaga yung umatake.
So, pasensya na kayo, hindi namin i-mention yung lugar nila para yun sa private nila yung kanilang lugar.
So, si Jerry mga idol.
Si Jerry yung pangalan niya. So, ano kaya talaga ang nangyari sa kaibigan niya?
Pinuntahan talaga tayo mga idol. So sa sobrang pagmamadali natin mga idol, hindi na tayo kaano,
Kawawa naman. Hindi tayo nakabuta.
walang buta, walang vlogging kit na dala sa pagmamadali. Layo pa ta?
Layo ba ta? Malapit na. Yan ang bahay.
Ha?
Malapit na to.
Ano balay?
Malapit.
Mingaw na gyud bro.
Ha?
Mingaw.
Ganyan na, ganyan.
Kano sa din tabo gid eh.
Gabi eh.
Tay. Gabi pa din ni bro.
Gabi eh. Hindi sana nandun pa yung kaibigan. Marmingaw naman ba eh?
Mingaw.
Mahirap yung daan. Ingat ka bro ha.
Mahirap layo. Mga idol, oh, mahirap.
Matirik ang daan natin. Hindi tayo makapagbuta.
Mahirap yung daan mga idol.
Hindi nakapagbuta mga idol dahil sa pagmamadali namin. Pasensya na kayo.
So shout out muna tayo no kay Ate Simplian, Ate Julian Dixon, kay Ate Ging Similiano. At shout out din sa ating mga silent viewer. Ano ni bay yan na bahay.
Oh, dito na tayo mga idol sa area mga idol. Ito na pala yung bahay. Oh, sabi kasi niya sa atin mga idol.
Bro, bakod pa bro.
Esa bro.
Ngayon ang ginagawa natin bro.
Sabi kasi sa atin mga idol no, sa
Bro, bakod muna tayo para sa natin.
kasi bakit yes.
Hindi ko makikita yung mga ilaw doon sa malayo.
Sobrang tahimik dito. Ayan oh, yung buwan.
Yung malaking ilaw, yun yung bayan. Malayo to sa bayan.
Ting atake mi droga aswang bro. Tanaw ang buwan. No. Pumunta kami dito mga idol kasi emergency talaga to mga idol no.
May mga nakakita dyan sa Facebook, may nag-viral kasi dito sa amin. So itong lugar na to ay malayo sa nag-viral na
Sabi kasi mga idol ni Jerry, inatake kagabi yung kaibigan niya at saka anak ng kaibigan niya at saka asawa. At saka hindi na nakabalik bro.
may mga
Ninglihok ang bintana bro. Na nakabalik bro. Ninglihok ang bintana bro. Ayo.
sabi
Nagor si Kundri ah, basig na imong kundri ah.
Naguro.
Wala, walang tao dyan.
Ano na?
Walang tao.
Uy, tao? Hindi sila ng tao.
Pwede na kuan. Wala na pala yung tao. Ano di tao diri gid ay.
Tingnan.
Oh. Ah, bro. Bro.
Zoom natin bro.
Basig siya na, basig mo. Lagi ning lili oh. Lihok oh. Ayo, Brad. Ayo.
Doon na bro.
Sige. Brad. Palikod lang ka, Jir, ha. Palikod lang ka. Nawa, bro. Wala. Si Jerry, basig mo.
Okay ko lang kasi.
Nawa, bro.
Bro. Oh. Ha? Blurred mo ang kamera. Lig. Unsa? Unsa ka to no? Tao mo to bro.
Mo lang bro.
Yo.
Yo.
Uy. Uy. Jerry, kumpiyansa.
Biglang hindi mo bukas.
Ay, kumpiyansa bro ha. Saka na bro. Uy.
So bro.
Ang to bro, unsa to bro? Unsa na diya sulod bro? Saka sir, saka sir.
Ambak ba? Na, agri ang kita na. Ambak sir yun, lupad bro to.
Ay, kumpiyansa. Wala, wala man diri.
Oh, dito ni Agi.
Ha?
Dito ni Agi. Putak bantay naman ni Agi dito. Lakas hangin bro. Lamig ng hangin dito.
Sira siya. Uy.
Putik tiil.
Kinsay.
Ekpensa ha? Murag korneron ta ani ba?
Lah. Mutabang raming ani rami por mutabang. Gawas ta bro, pasig ma.
Gawas bro, gawas na. Hinay na.
Oh. Hatra dapita oh.
Yun guys, matrabas.
Tara, tara. Gawas ta bro, gawas ta. Yun mga idol. Liputa dia bro. Si Jerry bro ha.
Mas ko mas ano ko. Tara mi diri para motabang.
Wala, sir, wala gid mo amigo, sir.
Di po ni mao ang iyang amigo, ug ang iya ni amigo.
Di ko rin mo.
Mo pud pakita pud sa iyang naong gud.
Tawar ko tong nakita siya agi sa bintana nga.
Gino, abtik kayo eh. Sa may buhaton na niya. Aron makita gyud nato iyang naong ba.
Balikan natin ba? Patigan lagi ba eh.
Pakilid kayo eh. So, iyan mga idol oh.
Nakikita nyo kung gaano kami kalayo sa bayan. Ayan yung mga maliliit na ilaw oh.
Yan yung bayan oh. Sobrang liit na ng ilaw. Ayan oh.
Yun yung bayan, bayan, bayan.
Malayo ito sa oh.
Ako.
Isog lagi bro.
Isok na ba?
Di gini siya normal lang nga.
Si Zero.
Kuan ni. Zero ay kumpiyansa.
May isang bahay pa.
Ano isang bahay. Napagay ko Andrea oh. Mao din ni trabaho.
Bro, dugo bro.
Ay oo.
Yes, may dugo.
May dugo. Ay padulong mo kamera bro. Ay padulong.
Pares ka na bro. Ay,
Ay kuha guys video.
ay black and white lang. So may dugo.
Mo din nilang trabaho diri. Diri pag siguro to ng New Year bro. Kato yung amigo. Ano pa may mga kuan oh.
Ano ba?
Diri gid sila nagkuan sir.
Dito sila nagpuyo.
Dire nag New Year.
Dito sila nagpuyo.
Oh, dire.
Lah. Tabang rami.
Tabang kami ha.
Katulas ang tutunan bro ay. <coughs> Mutabang rami.
Kumakan lagi ako trabaho na bro.
Kita sa tutunan bro ay.
Ako ni balik ko mag-adlaw.
Adlaw minute ani bay.
Hindi guys, babalikan namin ito ng umaga.
Ano lang to ngayon.
Bro.
Check lang natin.
May nakasulat.
Nakalagay oh, sulat. Bawal pumasok.
Bawal pumasok. So ayaw tayong papasukin dito bro sa area na to. Ano bro? Tara bro.
Meron itong impormasyon nakuha nga. Yun mga idol no, kung nakita nyo sa Facebook mga idol. <clears throat> May nag-viral na video dahil sa di umano'y aswang, pero hindi pa namin na tukoy ngayon kung ano ba talaga itong nagpaparamdam dito. Kung aswang ba to o ano, kasi hindi pa talaga nagpapakita yung kanyang mukha.
Ah, lainas ko tutunan bro eh. <coughs> Bro.
Muntik na akong masugatan. Hindi pa naman ako nakapagbuta.
Sus, delikaduhan ng bildo eh.
Muntikan ako dito ah. Tara bro, tara bro.
Tara, tara, tara.
Tara, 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 tara.
Balik na to ni Kadlaw.
Tara.